forty degrees Celsius na init factor posibleng maranasan sa N C R sa Abril ayon sa PAGASA. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Namimiligrong sumirit sa forty degrees Celsius ang temperatura sa Metro Manila at Northern Luzon sa susunod na linggo dahil sa epekto ng El Niño phenomenon. Ayon kay El Niño Task Force spokesman Joey Villarama, bagaman hindi nasusukat ang tindi ng El Niño, tiyak na magiging mainit ang panahon dahil ngayon pa nga lang ay medyo mainit na, na dapat namang malamig dahil sa hanging amihan. Bukod dito, sa ulat ng PAGASA, maaari ring umabot sa thirty-six point five degrees Celsius ang temperatura sa buong bansa. Samantala, nagbabala naman ng opisyal sa publiko na mag-ingat dahil uso ang mga waterborne disease tuwing tag-init dahil sa kakulangan ng supply ng malinis na tubig. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.